Isinumite ng mga mambabatas sa South Korea ang isang panukala kung saan itinuturing ng krimen ang pagmamay-ari o kahit panunood ng mga sexual na deepfake content. Ang panukala na naipasa nitong September twenty-six ay tugon sa nakaalarmang bilang ng mga deepfake sexual content na ibinabahagi sa mga group chat. Sa ilalim ng panukala, ang sinumang mahuhuling bumibili o nanunood ng mga nasabing material ay maaaring makulong ng hanggang tatlong taon at pagmultahin ng hanggang thirty million won o mahigit isang milyong piso. Habang ang paggawa naman na may intensyong ipakalat ay aabot sa limang taon ang posibleng pagkakakulong at multa hanggang fifty million won o mahigit dalawang milyong piso. Pirma na lang ni South Korean President Yoon Suk Yeol ang hinihintay ng panukala para ito'y maging ganap na batas. Ayon sa mga ulat, mahigit walong daan na kaso na ng deepfake content ang hawak ng pulisya ng South Korea sa ngayong taon. Malaki ang itinaas ito mula sa isang daan at limampu't anim na kaso noong twenty twenty-one, ang unang taon na naitala sa bansa ang ganitong uri ng krimen. Karamihan sa mga sangkot at biktima ay mga kabataan. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News five.